Lumitaw din naman na ang uh, dating uh, economic advisor ng uh, former president na si uh, Michael Yang ay actually involved sa illegal drug trade. So gusto po nating matanong uh, kasi ang uh, postura po ng dating Pangulo ay uh, staunch uh, enemy of uh, illegal drugs. Pero malalaman natin, Mister Chair, na ganun pala ang uh, ilan sa mga aktibidad ng kanyang uh, economic advisor. So gusto po nating malaman, alam din po ba yon ng dating Pangulo na mismo economic advisor niya ay involved sa illegal drug trade?
Are you really sure?
We had lots of evidence po dito sa hearings sa Kamara.
Where? Pro- pro- produce one now.
The records of the House of Representatives can suffice.
He's going around until now and making friends with everybody. Lahat ng mayor yan dinidikit. Ganon ang mga Intsik. Lahat ng businessmen sa China, sa mainland China. Pag nagnegosyo, nagdidikit yan ng mga politiko, especially the mayor. Hindi ako namimili kasi lolo ko Intsik eh. So ano bang problema ko kung maglapit yan dito, puro kriminal? Eh, makipag-inuman ako ng kriminal. Pagkatapos niyan, barilin ko. Wala bang problema sa akin yan, pakainin ko, tapos pagbusog na, lasingin ko. Tapos, eh, tatapon ko.
Kaso Mister Chair, hindi lang po yun kainuman.
Ganun lang.
Mismo, presidential uh, economic advisor, ganun pala ang uh, ginagawa.
Ganun lang yung buhay. Eh,
So it seems like parang naging mafia po ang gobyerno natin nung nakaraang administrasyon. And with that, I end my interpellation, Mister Chair.
Mister Mister
Thank you.
Okay, thank you.
Chair, kung buhay, kung buhay pa yan, ibig sabihin, hindi yan durugista. Hindi ko itataya yung pagkatao ko.
Salamat.
Mayor, presidente, tapos mag ano-ano ka ng, ano lang,
Okay, salamat po, Mister President. Uh, thank you, Congressman Manuel.